Laki, Gina.
Anong isda yan?
Laki.
Uy, kawawa.
Talo ka na, no?
Uy, kawawa naman, wag yung tapak.
Ay, ay, oo.
Parang butiti.
Ay, ay!
Ay, bulag na na siya.
Pa- bulag na.
Mamatay na yan.
Ay.
Mamamatay na rin yan.
Oh, yung ganyan eh.
Ano? Kinakaw niya.
Gusto mo, bawal pala hulihin, ano.
Bawal nga yan. Ayan, di naman kaya mo lang mamatay.
Hala.
Huwag magugulaw.
Hindi naman yan, bulag naman kasi.
Bulag na
Saan nyo nariyan, Piata?
Yan lang oh,
Ay, ganyan sa tap.
Ah, sa insaran lang?
Hmm.
Ah, napadpad lang.
Bakala na akala niya ato kanina ano, buya lang.
Buya.
Hmm.
Tatapos mo gumagawa yan.
Tang ina. Bubong kanina natin kung anong kabila. Baka may ginto dyan sa kabila.
<laughs> Ah, masaktan.
Mabigat nga.
Mamatay rin naman.
Ah, bulag rin.
Ay, bulag. Wala na, mamamatay ito.
Ay, na ano nga.
Ay, wala na.
Ay, nakawala sa ibang ano.
Ang karne itong puta ko. Pero buntot niya na ito. Oh.
Putol yan. Di.
Putol, parang putol ano.
Putol yan, oo.
Hindi, hindi yan putol. Ganyan talaga
Hindi,
Hindi, sadya yan.
yan.
Sadya yan hapon.
sadya yan.
May lumot na nga, oh.
Sadya ayun o, tama yung buntot.
Ah, ngayon lang ako nakakita ng ganyang isda.
Akin na. Ay, ako rin ngayon lang.